Totoo ba kung meron mang pinakamasakit na magagawa ang isang anak sa magulang? Ang pabayaan ito, lalo na pagtanda. Why? Una, para sa isang magulang, pabayaan ka na, abandonahin ka na, huwag ka nang tulungan ng iba. Huwag lang ang anak mo ang mag-abandona sa'yo. Kasi nga ito ang totoo eh. Hindi man perpekto ang isang magulang, wala namang makakapantay sa pagmamahal ng isang magulang para sa isang anak. Ito ang totoo. Hindi man perpekto ang isang magulang, wala namang makakapantay sa pagtitiis ng isang magulang para sa kanyang anak. Kasi nga ito ang totoo eh. Wala namang makakapantay sa pagsasakripisyo ng isang magulang para sa isang anak. Ikalawa, para sa isang magulang, ang pag-abandona ng isang anak, nagpaparamdam na hindi siya mahalaga at kailangan. Totoo ba bilang magulang, unang-unang nararamdaman mo pag inaabandona ka ng anak mo, wala ka namang halaga eh. Hindi ka naman kailangan ng anak mo, kaya naman niya kahit wala ka.
Hindi habang buhay na makakasama natin ang ating mga magulang. Kaya habang nariyan pa sila, mahalin natin sila. Hindi yon pag nasa kabaong na, doon mo maaalala, doon mo mamahalin, doon mo iiyakan, doon ka magsusorry, doon mo pagpupuyatan para magbantay. Tandaan mo, isang beses lang tayo mabuhay dito sa mundo. Kaya habang nandyan pa ang ating mga magulang, mahalin natin habang sila ay buhay pa.
You and I, we're like fireworks and symphonies exploding in the sky. With you, I'm alive.